Magluluto ako ngayon ng ginisang gulay. Ito po yung sili na green. Ayan po siya. Oh. Tapos ito, bawang. Ito, sibuyas. Saka ito ay kunting manok na hiniwa ng maliliit. Tapos ito naman guys ay mushroom. Oh. Tawag sa probinsya ay uhong. Dami yan guys. Hinimay-himay ko na. Ayan oh. Yung iba naman hindi yan. Uhong yan po guys. Tapos ito ay okra. Ayan, okra po yan. Tapos ito ay talbos ng kamote. Yun. Talbos po ng kamote guys. Saka ito naman ay sotanghon. Ayan guys, ginupit-gupit ko na ng maliliit. At ito po guys, gigisa ko. Ayan yung guys, ang aking malulutuin. Bawang guys, ang unang linagay ko. Yan, gisa-gisa ko muna. Tapos, lagay ko rin yung sibuyas. Yan guys. Para masarap guys. Sibuyas. Sunod, itong sili. Yung tawag yan, siling green na ano, malaki guys. Ito pong sili yan guys. Oh. Ito po yun. Oh. Ito po yun guys na sili. Tapos, sunod yan ay ito na po guys, manok. Ayan. Guys, manok. Igisa muna yan guys hanggang sa maluto. Luto na po ang chicken guys. Luto na ang chicken. Ang susunod natin na ilalagay sa chicken ay ang okra. Ito guys, okra. Para masarap ang lasa guys. Ayan. Kunting halo-halo guys. Tapos ng okra guys, paluto-lutuin muna natin ng konti ang okra guys. Kasi ang mga Pinoy ayaw ng half cook na ano na okra. Sunod natin sa okra guys ay ang mushroom. Ito po guys ang mushroom. Yan. Lalagay po natin guys ang mushroom din. Yan.
Sarap, guys. Wow, ang daming mushroom, guys. Tawag niya sa amin ay uhong. Uhong, guys, sa amin sa probinsya, guys. Tawag nito namin ay uhong. Ayan. Igisa muna, guys, hanggang sa maluto yan, guys. Ang kasunod ng uhong, guys, ay sunod sa uhong, guys, ay ang noodles, yung sotanghon. Ayan, guys. Lagyan ng konting tubig, guys, kasi ano, sisipsipin ng sotanghon yung sabaw ng tubig. Kaya lagyan natin, guys. Oh. Lagyan muna natin ng konti para mahalo, guys. Yan. Guys, tingnan mo. Ang sarap nito, guys. Ito ay lutong probinsya, guys. Kahit wala ka ng kanin, maghigop ka lang ng sabaw saka ito, guys. Karamihan na niluluto namin ito, guys, pag tag-ulan na. Pag tag-ulan, mga June, July, August. Yan, guys. Kasi oras ng uhong. Uhong sa amin, guys, ang tawag nito, kabuti sa Manila. Yan, guys, talbos na ng kamote ang ilalagay ko. Yan. Talbos na, guys, ng kamote. Simple lang, guys. Walang gaanong ingredient. Kundi kunting, minsan naglalagay ng bitsin, minsan hindi. Organic talaga, guys, ito. Kasi asin lang minsan, guys, ang nilalagay namin. Kasi alam mo naman sa probinsya, lalo na pag nasa bundok, ito ang ginagawa ng nanay ko, magluluto siya nito. Ito lang ang sahog. Tingnan mo, guys, wala na yung <laughs> tubig, guys. Kaya magdagdag ulit ako ng tubig kasi sinipsip na ng sotanghon. Tapos asin lang, guys.
Lalagyan ko lang yan. Ito guys, lalagyan ko na siya ng asin. Yan guys. Talagang masarap ang aming hapunan ngayon guys. Ayan. Lalo na guys ang mushroom sauce. Ayan guys, ang ulam. Nasa ilalim na. Ayan na. Binaano ko guys kay para maluto ang talbos. Ayan guys. Mabilis lang to guys maluto kasi gulay lang naman ang ano, ang matindi dito guys. Tikman ko na guys. Wow, ang sarap guys. Natural na natural ang lasa guys. Natural ang lasa guys. Lagyan ko na siya ng ito guys, oh, toyo to. Tawag sa amin, pero ano to, Silver Swan soy sauce. Ito guys, patakan ko lang siya ng kaunti guys para malasa. Yan guys, ang pampalasa ko guys pag ako'y nagluluto. Kumulo na kasi kaya nilagyan ko na para masarap ang lasa niya. Yan guys, maraming kabuti guys. Oh, madaming mushroom. Ayan mushroom guys, oh. Sarap. Oh, kumukulo na guys, oh. Tikman ko ulit kung okay ang lasa guys. Wow, super. Super sarap guys. Ang aking luto. Pwede nang hainin sa pagkainan at kakainin guys. Bye-bye. Love you all. Salamat sa pag-follow sa aking vlog. Salamat po. Salamat sa inyo sa panood ng aking recipe ng pagluluto. So guys, sarap guys.